Ipatutupad ni P N P Chief General Nicolas Torre the third ang mahigpit na firearms proficiency standards sa mga pulis.
I'll be very, very strict, ano? Merong, prof- uh, merong firearms proficiency standards ang ating D H R D D na nakaset. For quite a while, parang hindi masyadong siniseryoso yan, but I'll personally see to it and lead the test, the exams. Kung bumagsak ako, di magpapa-attrite ako, magre-retire ako.
Simula sa Hulyo, isa sa ilalim sa proficiency tests ang mga opisyal mula sa top leadership positions. Ang training ay magkakaroon ng iba't ibang yugto mula sa basic marksmanship hanggang sa advanced classification.
Walang sinisino yung proficiency standards. Walang pinagkaiba sa P F T yan. Okay, so we'll, uh, in the next, uh, ito, next month na yan, ng July na yan, magkakaroon muna ako ng proficiency standards sa lahat muna ng mga nag-occupy ng top leadership position. Titingnan natin, i-review ko ang efficacy ng frequency niyan because, uh, marami na rin tayong mga capa- capabilities at meron na tayong mga facilities na pwede maka-enhance. Meron tayo dyan sa training service na mga simulators na walang kagastos-gastos pag-practicein nila. Kuryente.
Babala pa ng hepe, ang sino mang pulis na babagsak sa firearms proficiency standards ay ire-recall ang baril at obligadong sumailalim muli sa training.
Hindi acceptable na ang pulis ay hindi marunong gumamit ng baril. Kaya pagdating sa classification standards at hindi siya pumasa, meron nakasama sa regulation, ire-recall ang kanyang baril na issue at siya ay mag-undergo ng training. Ganon yun.
Layon ng programang ito na tiyaking may sapat na kahandaan at kakayahan ang bawat miyembro ng P N P sa gitna ng operasyon, isang panuntunan ng propesyonalismo na nais ipatupad ng bagong liderato ng pambansang pulisya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.